Ayun. At kaugnay pa rin naman, Sentol, nung ginagawang preparasyon nga po ng ating mga otoridad sa papalapit na Undas Exodus. Malaman natin, may volume na ba? Ramdam na ba yung pagtaas ng bilang ng mga biyahero sa mga pantalan? Kaugnay po niyan ay nasa linya po ng ating komunikasyon ang tagapagsalita ng Philippine Ports Authority, si Eunice Samonte. Good morning, Eunice!
Good morning po. Magandang umaga, Sir Senator Tol at Ma'am Cecil.
Yes, oh, Eunice, kamusta na ang paghahanda ng Philippine Ports Authority para dito sa Undas Exodus?
Ito po, sa kasalukuyan ay in place na po lahat po ng ating mga preparasyon sa Halloween o sa Undas Exodus, no? Dahil nga po nagbagyong Kristine at ito in preparation pa rin dito sa Bagyong Leon. Ito pong Undas ay naplano na before pa itong mangyari itong mga bagyo. Kaya po ngayon, we're actually expecting 1.6 million passengers sa ating mga pantalan. Nationwide po yan and mas marami po yan kumpara sa last year na 1.5 million passengers.
Ramdam na ba, Ma'am Eunice, this early yung volume ng mga biyahero?
Tama po. Actually, ngayong araw, October 30, yung inaasahan natin na pinakadagsa ng mga pasahero sa mga pantalan. No? We're looking at October 28 to November 4 sa peak season. But ang pinakamaraming tao po sa ating record, no, ay ngayong araw, October 30. We're expecting around 200 plus passengers today po.
Oo, tapos balikan naman, ano, Ma'am Eunice, around November 3 or November 4.
Tama po, ang ating pong ina-expect sa ating forecast, November 3 ang kanilang expected return and ngayon po ang kanilang pinakauwi talaga October 30.
And then yung mga usual na paghahanda, Ma'am Eunice, yung mga assistance desk dyan sa mga pantalan?
Tama po, sa ngayon meron na po tayong mga 24/7 na CCTV monitoring and naglabas na rin po ng memorandum itong si PPA General Manager Jay Santiago sa lahat ng ating mga personnel na naka-full alert po ngayong panahon na undas. No? So bawal po muna mag-leave sa ating mga personnel, especially dahil ngayon po ang pinakakailangan talaga, no, sa mga pantalan natin. Meron din po tayong mga free charging station, meron din pong mga free water refilling station sa ating mga pantalan at pati na rin po yung ating mga rooms. Like for example, sa Batangas Port, meron po tayong children's room at saka po yung mga nursing room and all-gender restroom. So ito po ay inayos na rin po natin para po dire-diretso ang ating mga pasahero.
Ang mga pantalan ba, Ma'am Eunice, kagaya rin ba yan ng mga paliparan na dapat 2 hours or 3 hours bago ang biyahe nandoon na dapat?
Tama po kasi ine-expect natin ngayon na mas marami yung mga pasahero.
Aha.
So ang nangyayari po kasi may mga pila ng sasakyan, no, kapag sobrang dami talaga ng mga pasahero. So mas maganda rin po sa ating mga kababayan na pumunta sila sa pantalan at least 2 hours bago po yung kanilang scheduled trip, no? Bagamat ito po ang ina-advise talaga natin sa kanila, magkaroon sila ng mga online booking na shipping line ticket bago po magtungo sa pantalan.
Mhm.
Although may mabibili naman sa ating mga pantalan, meron po tayong mga shipping lines na ticketing booth, pero mas mainam pa rin po sana kung meron na po silang ticket para dire-diretso na po sa loob.
Ayun, oo. And
Tanong ko lang, Eunice, matanong ko lang, pagka ano ba, pagka gaya nito nangyari ito kay Christine, aming mga na-stranded, Matnog, at kung ilang-ilang mga pantalan.
mhm.
Sa airport, pagka na-delay ang flight, ang nagpapakain ay yung airline, nagbibigay ng isang na-delay na isang meal, delayed yung flight. Eh pag yung sa pantalan, ang delay niyan ay 2 araw o mahigit isang araw. Sino nagpapakain? Yung shipping line, yung pantalan, sino, anong... Kasi yung mga kababayan natin, kaya nga gumamit ng pantalan, walang pang eroplano. Tapos pag na-delay, na-stranded, sino ang sasagot sa kanilang mga pagkain doon?
Mhm.
Tama po kayo, Sentol. Karamihan po sa ating mga kababayan kapag napunta sa pantalan, talagang sakto lang po, no, yung mga pamasahe. And naiintindihan po natin yan, kaya ang Philippine Ports Authority, meron po tayong mga hot meals o yung mga lugaw, champurado or sopas, sakali man po, no, na madelay o masuspend yung kanilang biyahe.
Ano?
Ito po ay out of the pockets na lang ng mga empleyado ng Philippine Ports Authority. Although, syempre po,
Walang budget ang PPA. Naku, pambihira.
PPA.
Ba't ganon? So, nagko-contribution na lang ang mga empleyado ng PPA para mapakain yung mga stranded na pasahero. Ganon ba?
tama po, meron pong out of the pocket na lang ang mga empleyado ng PPA. Bagamat tayo po ay nakikipag-ugnayan sa mga shipping lines para po sila din ay makapag-provide. And right now, sa ngayon po ang nangyayari, meron din tayong mga pakain from the shipping lines dahil sila po ang mga may pasahero po.
Ayun, dapat tumulong din sila kasi kaya nandun yung pasahero dahil sa kanila.
Ayun, oo. Mhm.
Hindi lang nakabiyahe kasi doon sa bad weather. So, wala palang budget ang PPA ngayon. Ang mga kababayan natin, naghigaan doon sa mga ano tawag dito, sa mga bangko doon, tapos biyahe.
Terminal. Ba aha.
Ayun ang problema ngayon, yung pagkain. So mag-ambag-ambag yung empleyado. Palagay ko, dapat kausapin ng PPA yung mga shipping owners at yung mga kababayan natin, hindi na, eksakto lang nga talaga yung pamasahe nila.
Mhm.
Tapos hindi pa mahihirapan pa doon, di ba? Napakahirap, may dalang bata, nandun yung mga senior citizens. So makikita natin, may bagyo pa ngayon, napakahirap ngayon, napakahirap ng sitwasyon yan pag na-stranded.
Hmm.
Tama po, Sentol. Actually, si PPA GMJ Santiago nakipag-ugnayan na rin po sa DSWD para magkaroon po tayo ng mga prepositioned food packs, no? Sakaling mang magkaroon ng hindi magandang panahon.
Ayun.
But of course, tayo po ay in full coordination din sa mga shipping lines para po merong mga makaprepare na meals kapag po
Mhm.
Kasi pag food pack si bigas yun, isasaing pa nila yun doon.
na-stranded o na-delay.
Paano magsasaing yung empleyado ron? Ay yung mga pasahero?
Hindi po, meron po ang DSWD na mga prepared na food packs na pwede pong kainin, no, sa mga pantalan.
Magluluto pa sa...
No? I think they are developing po.
Yun. So, yan siguro pagtatanungin ko ngayon sa PPA.
Oo. Mm.
Gano'ng kahanda ang PPA? Hindi lang magsara ng gate at pagbawalan ng paglayag ng barko, kung hindi asistehan din ang ating mga kababayan na eksakto lang yung pangga.
Mhm. Oho. Mhm. Siguro dapat din ano yung sa paliparan din kasi, Sentol, ay well enforced na yon. Kumbaga parang na-institutionalize na dahil may administrative order ang DOTR at ang DOTR pertinent to that. Siguro dapat magkaroon din ng counterpart.
Saka,
Ano po yung
Bill of Rights of Passengers.
Opo, yes, Bill of Rights of Air Passengers.
O tatanungin ko lagi ito si PPA, saka si Ma'am Eunice at lahat ating PPA.
Mhm. Dapat. <chuckles> <laughs>
Tama po, Sentol. Actually, nitong Kristine po, meron po tayong mga pakain, no, sa ating mga pasahero.
Oo nga pala.
Ang nangyari po, alternate yung PPA. Like for example, sa umaga po may palugaw ang PPA and then lunch, meron pong pa-lunch ang mga shipping lines, and then merienda, PPA again, and then in coordination with LGU, minsan po nagpapa-dinner din, no, yung ilang LGU natin counterparts sa mga ports nationwide natin.
Mhm. Ay.
So, ganoon po yung nagiging setup sa ngayon.
Mhm. Mhm.
Si PPA kasi, alam mo, Cecil, ang setup sa mga si PPA sa labas, may mga karinderya yan na nagtulong doon, kumikita rin sila.
Oho. Mhm.
Siguro, maaaring makipag-ugnayan na lang si PPA doon sa mga karinderya sa labas. O sige, kayo muna magpakain ngayon, babayaran naman namin kayo dito. Ilista nyo muna, emergency ito, di ba? O sa pakikipagtulungan sa mga ship owners. Sa ganon, hindi naman magutom yung ating mga kababayan nagbabiyahe pauwi sa probinsya dahil undas.
Tama po yan, no? At kabilang nga po sa mga pinrepare din natin, meron po tayong mga restaurants na rin sa loob ng mga pantalan natin. Like for example, sa Batangas Port, no? Meron po tayo dyang mga mabibilan na ng pagkain, may kape. At dito po sa Northport, meron tayong mga vending machine, no? Para po sa ating mga kababayan, meron din karinderya actually sa loob po ng Northport. So, ito po, tuloy-tuloy naman po yung ating pakikipag-ugnayan and mas maganda rin po na maging maayos at lagi makapagbigay ng food meals itong mga shipping lines.
Mhm. Oo.
Parang gaya po sa airline, kapag na-delay ang flight ay meron din pong pakain kaagad.
Mhm.
Correct, yan. Maraming salamat.
Yes. Oo. Siguro lastly na lang.
Yan.
Oo. Siguro huli na lang, Ma'am Eunice, yun, kamustahin lang namin yung may mga naapektuhan bang mga pantalan gawa nitong Bagyong Kristine?
Tama po, meron po tayong mga naapektuhang pantalan, no? Especially because medyo malakas talaga itong si Kristine, no? Sa atin pong Port of Matnog dyan sa Bicol. Nung panahon po nung Bagyong Kristine ay wala pong kuryente, pero sa kabutihang palad ay na-restore na po ang kuryente. At dito rin po sa Batangas meron po tayong sumadsad na barko, dalawang barko po yan.
Nako.
At marami rin po tayong mga pantalan na naapektuhan pero minor damages lang naman po, no?
Ah, yun.
For example, yung mga nag-crack at saka po yung mga naapektuhan mga solar lights, ano? But we're still restoring it po as we speak and preparing para po dito sa Bagyong Leon. But for now, we can say na fully operational naman po lahat ng pantalan natin.
Yun. Yan. Good news yan, Ma'am Eunice. Salamat po, Ma'am Eunice, sa inyong oras na ipinaunlak po sa aming programa.
Maraming salamat po, Santol, Ma'am Cecil, at mag-ingat po tayong lahat. Mabuhay po kayo.
Maraming salamat.
Ang atin.
Umaga.